Ang headlines on history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J.
Mm.
Ngayon, ika-tatlumpu ng Agosto ay kaarawan ni Marcelo H. Del Pilar o kilala rin sa alias na Plaridel. Pinanganak sa Cupang, San Nicolas, Bulacan noong eighteen fifty. Maestro ng mabangis na political satire, isa sa mga tinarget niyang kutyain noon ay ang mga praile na mababasa sa sinulang Dasalan at Tuksuhan. Kay Del Pilar din daw galing ang konsepto ng pagbuo ng Katipunan at sa tinuturing na ama ng Masonry o ng mga mason sa bansa sa kanyang husay sa pananagalog. Aba, eh, ang kwento eh, nai-insecure daw si Rizal. Na-exile sa Espanya at noong eighteen eighty-nine, pinalitan si Graciano Lopez Jaena bilang patnugot ng propagandang pahayagang La Solidaridad na mas naging matagumpay sa ilalim ng kanyang pamumuno. Noong eighteen ninety-five ay tinamaan ng tuberculosis at binalak na umuwi ng Pilipinas noong sumunod na taon, pero hindi na nakauwi si Plaridel ng buhay dahil pumanaw na siya July four, eighteen ninety-six, dalawang buwan bago pumutok ang rebolusyon sa Pilipinas. Halos kalahating taon bago barilin si Rizal. Naiuwi lang dito ang kanyang mga labi noong nineteen twenty at noong nineteen eighty-four ay nilipat sa lugar ng kanyang kapanganakan sa Bulacan. Ngayon, si Del Pilar ang unofficial na santong patron ng mga taga-media. Kaya ang award ng U P Masscom para sa natatanging media practitioners ay tinawag na Gawad Plaridel. Kaya sa lahat, isang maligayang araw ni Plaridel. Oh, pero alam niyo rin ba na noong Abril lang noon, sa bisa ng Republic Act one one six nine nine ay dineklara ng Malacanang at trenta ng Agosto bilang National Press Freedom Day. At ang pumirma niya ay walang iba kundi ang tunay na kampiyon ng malayang pamamahayag. Sample.
Sir, I'm here. Uh, will you will you be giving them a deadline?
Talagang papansin ka talaga sa atin yun. Ah.
Sir, good evening.
Sipol. Meron pa yan.
It's the freedom of expression.
Ah, ah. Ah, oh, audio lang talaga yun, ano? Mm-mm. Ayan, magpe-play siya ngayon. At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita, walang audio, Pops and Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.